Tumatawag ko si P R D. Mister President, kinukum- kinukumusta ka?
Natin naririnig.
Kinukum- kinukumusta ka ng mga kababayan natin?
Naririnig sa TikTok.
Ah, mabutit naman.
Live po tayo ngayon sa TikTok.
Li- naka-live tayo sa TikTok. Nagla-live ako nung pumasok ka. Sabi nila, kumusta ka na raw ba, Mister President?
Naririnig.
Mabutit naman tumawag ako sa iyo kasi yung kasinungalingan ni uh, Trillanes gusto kong ikonsulta kasi uh, I have to file uh, libel cases against him.
Ay, hindi pala siya naririnig.
Uh, eh, ikaw, ikaw mo yung abogado. So, para baka sabihin ng tao totoo. Ni sabi ko na isang katiting doon wala.
O, totoo yan. Alam niyo, pinapaliwanag ko ngayon dito sa TikTok ko ngayon na walang... Oh, oh.
Sabi ko nga eh, kung totoo yan, uh, I will ask my daughter to resign as vice president. At yung anak ko, mayor, mag-resign dapat. Dapat lang kung totoo. At uh, uh, ako, wala naman akong posisyon. Pero ngayon, uh, para ayaw ko na lang magsalita, basta ako mag-file ng kaso. Patunayan niya sa korte kung puro kabalastugan na figures. Wrong spelling pa yung anak ng patuting.
Wrong spelling pa. Ano, ano, alin ang wrong spelling?
Oh. Ano ba na yung wrong spelling niya?
Alin ba? Alin ang wrong spelling doon?
Ah, oh, yung kay Honeylet, uh, kulang ang N. Yung kay Paulo, kulang U.
Ah. Eh, wala. Eh, anong gusto mong gawin ko? Papa, papayala mo ng kaso?
An, uh, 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 ako, uh, sa iyo, sa uh, uh, sa akin siguro si Honeylet, may abogado naman sila. Si Man, eh, puro abogado yan.
Oh. Oh.
So, eh, Justice of the Supreme Court yung
Hmm. Naka, uh, Presidente Duterte, naka, ano tayo ah, naka Facebook Live ako ah.
nanay niya to.
Naririnig ka ng taong bayan.
Oh, oh, ito, ito totoo, totoo man.
Oh.
Uh, puro, uh, puro abogado man.
Ay, siya nga pala, tinatanong nila, tinatanong, ti, teka muna, tinatanong nga pala nila, saan ka daw ba nagpunta kahapon?
Inday can take care of herself, abogado rin yan.
Alas dos na madaling araw, pagkalis natin doon sa, ano, sa Kongreso.
Alam mo, ang asawa ko nandito, naghintay eh. Pero papaalis na rin siya nalit ngayong gabi.
Ah, pero teka muna, hindi ka na nagpunta sa kainan? Uh, sa, hindi ka na nag-dinner?
Hindi ko na talaga kaya.
Ah,
Biro mo ilang oras yun, twelve hours marathon.
anong twelve hours? Hindi lang twelve hours yun, fourteen hours.
Ah, fourteen hours, oh.
fourteen kasi nag-umpisa tayo ng alas diyes, eh natapos tayo alas dos na madaling araw, paano di fourteen hours?
Uh, hindi ko nga akalain na sa edad ko nito, Kaya ko pa rin maglagalag.
Hindi, alam mo, sabi ko sa kanila, eh, waking hours mo yun eh.
So,
<laughs> Ikaw gising na gising ka.
oo, ay, ayun ang, yun, doon ako nakalamang.
<laughs> Eh po, ako,
Kasi night, night person ako.
ako nga eh, falling asleep na nakakatulog. Buti nga hindi ako nakita ng quad chairman. Eh, baka nasabi, oy, huwag ka matulog dito. <laughs> Nakatulog na ako ng ilang minuto.
Ah, ako wala naman sa awa ng Diyos kasi uh, night person na ako.
Tinatanong nila, bakit daw gusto mong gusto mong sunggaban si ano, <laughs> si Trililing, si Trillanes.
Hindi, uh, alam mo, sa totoo lang, uh, somebody should teach him a lesson in life. Nasanay kasi siya yung, yung magkudita, kung ano-anong kalokohan ang pinapasok niya sa buhay niya. Manira ng ibang tao, sirain yung puri, bali, and he gets away with it. Now, it's about time na kailan na bigyan siya ng leksyon. Total, ito naman ang, ang kalaban niya ang totoo eh. Eh, di mo ano yun, yung kanyang summary, puro figures. Eh, ang bangko ang magsabi kung mayroon o wala. Eh, korte yan eh.
Tsaka niwala, niwala nga siya, Sir President.
So, diyan, diyan malaman, dapat, at saka dapat malaman na to, tao na uh, totoo, uh, totoo hindi. Lalo na si Inday.
Eh sa, sabi ko nga, fake na fake yun kasi unang-unang hindi mo alam kung anong bangko yun. <laughs> Tsaka wala namang magbibigay ng bangko ng gano'n. May secret, may secrecy.
Ah, si Crisilo. Pati kung totoo man yun, sa si Crisilo pa rin.
Tsaka nga pala, binanatan ka ni Noli de Castro. Wala ka daw isang salita.
Ah,
Bakit daw? Sinabi mo, sasayin ka ng waiver tapos kinukontra mo. Kaya binira ko siya. Oy, sabi ko, Noli, ikaw ang pinakainutil na vice presidente ng bansa eh. Nagsasalita ka ng hindi mo alam. Alam mo ba kako na yung waiver ni Presidente Duterte, matagal niya nang ginawa yon nung two thousand sixteen pa. Kinover mo pa nga kako ko. Di ba nagbigay ka ng waiver? Tanda mo yung waiver?
ah, ah.
Kaya lang hindi ka ako nirelease kasi joint account. Yung isa, eh, anak niya. Kaya yung bangko, hindi nirelease. Pero sa totoo lang, pinarelease niya pa rin ang laman ng kanyang bangko ay fifteen or sixteen thousand pesos lamang. Di ba?
Mm.
Okay, walang yata.
Ah, ito, ito. Truth. Ayan lang. One word. Ano ang katotohanan? Dapat ilabas, lalo na kay Inday, kasi nandiyan pa siya sa politika. Si Pulong, pati si Baste.
Oh, pero teka.
Especially Inday, kasi national siya.
Yes. Teka muna. Presidente Duterte, sabi nila hindi ka na raw tatakbong mayor?
Ah, alam mo, alam mo sa totoo lang, Sal,
Hmm.
ah, retired na, matanda na ako, retired na ako. Hindi naman matanda na. Kita mo naman ka, kita naman ang buong Pilipinas na kagabi.
seventy-three lang eh. Oh.
Ang galaw ko, pero yun, fourteen hours yun.
Oh.
Kaya ay, mag, gusto ko na magpahinga.
Oh.
Kaya lang, ah, sa ganitong takbo, eh, kasi itong si Trillanes, ah, talagang Malacanang sponsored yan.
Mm.
Hindi gagalaw yan ng gano'n yan. Walang pera yan. Eh. Kung Malacanang. Ewan, nagtataka ako bakit ah, ang Malacanang na ginagawa naman na, wala, wala naman kaming kasalanan sa kanila. Hindi naman ako nag-atake kay Presidente. Pero alam ko na si Trillanes nagtatrabaho kay President Marcos. So, pagka ganon, mapipilitan akong tatakbo uli ng mayor. So, balang araw, baka sila o manalo o talo, makikita naman kami sa politika. At ah, tingnan natin kung ano ang ah, nasa what what lies or what uh, what uh, what what lies ahead in the future. Ah, kailangan mo ng leverage kapag hindi kawawa ka. Uh, magmukha kang tanga. Kagaya ngayon, kung wala kang, kung hayaan mo lang ng ganon, totoo it, uh, matatapos ka sa buhay na ito na ganon baka magduda talaga ng tao. Kaya dapat ang mismo ang mga bangko, pati ang gobyerno magsabi, hindi ako magsabi, hindi ko sila turuan. I- ilabas lang nila kung anong totoo. May pera ako sa bangko. May pera ako. Pero yung totoo, yung totoong, yung totoong amount at totoong bangko.
Kasi uh, actually, uh, pinalalabas ni Trillanes, marami kang pera dahil marami kang ninakaw. Y- yun ang talagang propaganda laban sa iyo.
Oh, yan. Da, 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 that's it. Kaya, at saka yung sabi niyan, drug money.
Oh, yun. Isa pa yun.
Dapat eh, patunayan niya yan kasi mahabang, ah, ano yan, eh, kailangan niya, i-link niya ako doon sa hanggang hanggang dulo ng daigdig kung saan yan. Because if he cannot prove it, then he goes to, sa karami niyang libel na uh, masasalubong, surely, o- yung, yung isa dyan, hindi lang fine, imprisonment talaga. Serious charges yan eh. Lalo na yung allegations ng uh, droga-droga. Alam ng taong bayan, alam, alam ng taong bayan kung ano ang totoo. So, yung siya, siya yung <clears throat> nagsisinungaling, siya ang may problema, hindi kami. All we have to do is, gano'n, gano'n lang yan, sir. Ganyan, bangko, bangko, bangko. Edi buksan namin yung bangko. O, sabi ko, i-waiver, binigyan ko, i- ibibigay ko yung waiver ko doon sa committee. O, sige, buksan ninyo. Tignan ninyo. Huwag lang ninyo isabi sa iba. Tignan, titignan ninyo.
Ay, madali lang naman yan. Eh. Kung yan, yan, sabi, yan, yan, ganon, ganon, ganon. O, sige, buksan natin. O, ayun, ayun, i-prove ba niya yan ngayon? Drug money, drug money niya.
So,
Uh, lifetime savings na niya, pati retirement ko nandiyan na.
mm. <clears throat> So, desidido ka na mag-file ng kaso.
Ah, desidido lahat. Lahat, lahat ng anak ko, desidido mo.
So, pa.
Individually kami.
Mm. Sige, pahawakan natin kay Paulo, sa inaanak mo.
Oh, sige.
Kaming dalawa ang mag-aabogado sa'yo.
Ah, sige. Okay. Oh, ikaw, ikaw naman talaga yan.
Oh. <laughs> Oh, oh, sige, magpahinga ka na.
Sige. Okay. Sige, salamat.
Oh, salamat din. Oh, magbabay ka na sa mga nanonood sa'yo, nakikinig sa'yo.
Ah, ah, sa buong uh, Pilipinas at yung naniniwala.
Madami nagmamahal.
Kung hindi kayo naniniwala sa akin, wala naman akong magawa, hindi ko kayo mapilit. Pero kung yung naniniwala sa uh, yung katarungan at yung sa pagkatao ko, uh, all you have to do is to go to Davao uh, at tingnan ninyo kung ano ang sitwasyon ko sa buhay. Malaman ninyo ang totoo.
Eh, alam mo ba, Presidente Duterte, yung TikTok ko kanina, umabot ako ng uh, almost nine thousand.
Ah.
<laughs> Ano, nine, ano yan, incredible yan. Kasi ordinary, less than one thousand lang eh. Hindi, nung pumasok ka, eh nawala na sila kasi dito ka,
Eh.
Nandito sila ngayon.
ano dyan sila? Kasi nung pumasok ka, itong ginagamit kong telepono. Pero ngayon, nakikita ka na nila. O naririnig ka pala, rather.
We love you, Tatay Digong.
Oh, parang puro nga we love you nakalagay rito.
Ako, ako sali ito, dumaan ako pagka-presidente.
Oh.
Gusto ko magnakaw ng bilyon noon pa.
At saka kaya kang nakawin. Eh, hindi ka nga nagnanakaw.
Oh, kaya, uh, oo, lang sabi, bakit ako magpapasok yan sa droga?
Ang dami nga nagdo-donate. Ayaw mo eh. Oh.
Puta ka. Yan ang nang sabihin ko sa taong bayan. Kaya kong hakutin ang pera ng kung saan-saan nung presidente ako. Pero nung lumabas ako, taas no ako, na isang singko sentimos wala akong dinala na sobra sa bayad ng gobyerno sa akin. So, uh, diyan tayo magtapos. We will end up yung ano yung totoo. Ang, ang, ang panlaban, ano,
Yes.
ang panlaban mo kay Trillanes, uh, hindi, alam ko hindi naman lalaban ng barila niyan eh, kung hamunin ko.
Definitely.
Uh, kita mo kahapon eh, hawak-hawak ko pa lang yung microphone, padive na siya.
Takot.
Eh, hindi lalaban ng barila niyan, pero ang alam mo sa mga klaseng ganong tao, katotohanan. Truth will uh, set us all free.
And truth will put him in jail.
Ah, sigurado yan. Sigurado, pagbuhayin pa siya mag-abot ng judgment yan. Sigurado libel. Anak ng puta. Sigurado conviction yan. Sa, eh, sigurado yan.
<laughs>
Kita yung mga summary niya, walang, pa ito, is, mali pa ang spelling ni, eh, pa, pangalan ni Paulo, pati yung pangalan ni, ni Honeylet, walang N. Anong klaseng, saan niya kinuha yan?
Mali spelling. Mabuti, mabuti, mabuti hindi siya maling grammar kagabi.
Pati spelling.
<laughs>
Kaya, uh, yan lang patalat, palatandaan sa tao. Eh, eh, ang ano lang truth, but uh, state-sponsored ito si Nograles. Eh. Ayaw ko kung anong galit ni Marcos sa akin. Ako wala akong galit sa kanya. Pero pagka kung meron, eh, di, tingnan ko kung uh, anong magawa ko.
Pwede rin naman na hindi si Presidente, pwede naman yung isa. <laughs> Di ba?
Hmm.
Oh.
No, yung, yung isa, yung isa.
Kasi itong presidente ito, ah, non-confrontational, napakabait eh. Kaya, ni, ayaw nga, su- ah, ayaw nga sumagot eh.
Hindi, at saka kaibigan ko, at alam niya wala akong ginawa sa kanya ng ni kunti walang salita, wala akong narinig.
Ha? Oh.
Ngayon, mag-uumpisa na ako kasi alam ko back up siya ng Malacanang. Kung si, alin man dyan sa nakatira sa Malacanang, basta Malacanang.
Hmm.
So, bibirahin ko na yung katorpehan ng gobyerno na ito. Yung totoo lang. I, I will stick to the truth. Yan, yan ang maasahan ng bayan. Hindi ako mag-iimbento ng issue. Eh, naging piskal ako, eh, naging mayor ako, naging presidente ako. Dito lang tayo sa totoo. Hindi tayo lalabas sa totoo.
Approve. O sige, magpahinga, magpahinga ka na.
Okay? Thank you.
Mag, bago ka umalis, magkita tayo.
Okay.
All right, thank you.
Thank you.
Bye.